Hmm. So, ano daw po ngayon ang mangyayari sa Davao, pare?
Hindi, ano na?
Lifted na yung
Yeah.
Yung, ah, yung protection order
ano, ano, ano ba yung
Na inisyu ng Davao Court, oo.
na, na, na Davao City R T C.
Oo.
ano ba yung protection order? Ano yung
Oh, paano how does that work?
Parang ano yan, na tigilan nyo na yung inyong siege dyan at para papasukin at palabasin ninyo yung mga gustong uh, magano.
in, uh, ingress, egress lang, yun lang.
Yeah, yung mga gustong pumasok dyan kasi kay ano nila yan, uh, merong religious services.
Oo, oo.
At the same time, you ease up your ano, ease up your uh, blockade, kumbaga.
Ah,
Yun ba, yun ang sinasabi doon.
uh, ah, sabi ng Court, Court of Appeals po, null and void yung uh, T P O, Temporary Protection Order, na issued by the Davao City Regional Trial Court.
Yung inisyu. Mm. Protection order.
Cagayan de Oro City.
Mhm.
Oh, doon, nandoon yung isang ano, Court of Appeals Division, yes.
Yung uh, Court of Appeals, twenty-second Division. Okay. Kung gusto niyo malaman yung pangalan ng presiding judge, Mario, pa, ah, presiding justice, Mar, ah, hindi pala, uh, yung sa Davao,
Justice.
Mhm.
yung yung Mario Duaves.
Hmm.
Oh, yun yung uh, R- R T C.
Ah. Kaya, so, balik na ngayon ang barricade?
Hindi, uh, meron pa rin. Hindi naman nawala yung barricade eh.
Nandiyan naman, eh. Oo.
Meron lang i- excess, ano, ingress uh, and egress.
Oo.
Ah.
Hindi nawala yung barricade. Ang mayroon ngayon, ang ano dyan sa Davao, pupunta ngayon doon yung Senate. Human Rights and Justice
Oo, dun sila
Ah.
Committee.
mag-aano, maghihi oo, hearing sila.
Uh, na mag maghi-hearing sila doon. Oh.
At, ah, si General, ah, General, Colonel ah, Torre ay General Torre, sorry, ay, ah, handa siyang ano, humarap kung
General Torre. Mm. Oh.
Ang, ano ito eh, writ of amparo yung uh, case na inilahad ng mga Kingdom
kailangan. Eksplika, oo. Mm. Hmm.
K O, K O J C.
of Jesus, K O J C, writ of amparo, dyan sa Davao.
Yung kay uh,
Hmm.
Ang argument po ng Court of Appeals ay eh, wala raw authority
Mhm.
yung judge to hear or to act on, yes, on writ of, yes, very good.
ano rito, Pamparo. Dapat sa Supreme Court. Yes.
Very good.
Diyan, diyan nagkamali si ano, diyan nagkamali si Attorney Torreon. Magaling pa naman.
Oo, oo.
Magaling magano ha. Yung K O J C Legal Counsel,
Magaling mang,
Mm.
ma maayos siya, artikulado, lahat, et cetera.
ah,
Mali yung iyong venue, boss.
ay, ah.
Yung kung writ of amparo ang hiningi mo, dapat Supreme Court. Dumiretso ka doon.
Supreme Court.
So, no basis daw po.
Yes.
Okay?
Hmm.
Uh,
Tama, tama yung...
is within the Supreme Court.
Yes, yes. Supreme Court lang.
Ayan.
Mhm.
Uh,
Ngayon, magkakaroon na ng medyo ano dyan, uh, kumbaga paring Conrad, paring Joel, medyo may light at the end of the tunnel na binabarena nila ngayon.
Okey.
uh.
Kasi mal, uh, medyo mag-i-ease yung ano eh, tension dyan. Kasi nagkakaroon na ng tension eh. Ah, maliban sa tulakan, nagkakaroon na ng harassment. Yung mga, <laughs> pati yung mga media, uh, co- uh, nagko-cover doon, reporters at lahat, hinaharas at lahat.
Siyempre, oo, oo.
Ngayon, papunta doon yung Senate. Medyo, medyo huhupa ng konti yung uh, ano dyan.
Huhupa, oo.
So, maghi-hearing.
Ito pa po ang sinabi.
Hmm.
Yung lahat ng final dyan sa iyo, Davao, dalhin mo rin sa Quezon City R T C dahil doon meron ng case talaga.
Hmm. Case, yes. Yes, yes.
Yan. Kumbaga.
So, may, may order na yan. Dali mo na lahat dito.
Hmm. So, paano yan? Wala pa rin. Wala pa rin mangyayari dito.
Oh.
Hindi, may hearing. Yun ang uh, mangyayari.
Yung sa Senate.
Senate.
Ah. Hindi, pero yung uh, paghanap, paghanap.
Pero what will the Senate hearing achieve by the kung habang nandun?
Well, in the first place, it will, it will at least uh, pahupain yung sitwasyon.
Oy, ato papahupain yung sa ah, emotions dun lahat, oo.
At the same time, mala, tapos ocular inspection sila.
Hindi, ocular inspection lang yung Senate doon. Titingnan nila, kasi marami nagsasabi, abusado, yung
Yan, mga ganon.
Masyado
ganyan, wala nang ano.
Ano ba yung, oh, ano ba yung mga dinadala niya?
ano ba yung hinuhukay na 'yan, yung gano'n, oo.
Binabarena niyo yung mga kung ano-ano dyan.
Tsaka oo, oo.
Hmm.
Ayan, ginugutom ang mga tao doon, mga ganon.
Yan.
Eh, siyempre.
So, so yun ang ano, ocular inspection, malaking bagay kaya yun.
Oh, kasi thirty hectares yun. Siguro abutin ng mga dalawang linggo.
Ewan ko, para bang lahat na lang ng na issue dito sa bayan, sawsawang Senado natin eh.
Oo nga, eh.
Major crime.
Nakakasawa din yan eh. Kung puro lechon everyday, magsasawa ka rin. Sana kung Gatchalian lechon, masarap.
O kaya Pamelas.
Oo, eh hindi eh.
Hmm.
Pero matanong
So lahat na lang ng issue, sawsawang Senado, ano ba yan?
May may timetable ba si General Torre sa or yung ano, ang pamahalaan sa pag dito sa particular ano na 'to, raid na 'to?
Ito na, paring ko Joel.
Kasi it is becoming untenable na rin, eh.
Ito, this is, hindi, hindi. Life-saving ito.
Yung
Yung pagpunta ng Senate.
Bakit?
Then he can now come, he can now say, our job is uh, done. The Senate.
Ah, okey.
Lifesaver.
Ah, save face.
Oo, para medyo maganda naman ang dating.
Ah.
Hindi yung para kayong, ah, ah, your babalik kayo with your
Sa totoo lang wala.
Oh, oh, yes, yes, yes.
cro your tail behind your legs, aalis kayo dun.
Sa totoo lang wala silang pakialam dyan eh. Eh, di ba, it's a law, it's an enforcement issue eh.
Oo, oo.
Anong pakialam na Senado nyo dyan? Anong pinaka...
Ocular, ocular.
Oo nga, eh, ocular.
Tingnan natin. Maganda pala itong compound na ito.
<laughs>
Ayan, ocular.
Yeah. Oh, okay.
Putya, nag-sightseeing pa kayo.
Ano yun? Tour? Tour?
Tour. Ah, ito pala pinupunta ni ano ni ni Pastor pag nag ano nag nagkakaroon ng service.
Ayan. Uh,
Ang laki pala ng Coliseum, mga ganong klase.
eh habang nandun sila, gayahin na nila si Romualdez.
Ano?
Ah, pagdating niya doon, doon sa ano, S P M C, Medical Center.
Oo, oo, oo.
Ano ba yung S P M C? Uh, Southern Philippines Medical Center.
Southern Philippines.
Habang nandun siya, lahat daw ng pasyente doon, walang babayaran.
Hmm.
Kaha- kahapon at ngayon.
May dala, dala-dala niya yung ano.
Ah, okey.
Ayan.
Dala-dala niya yung ano.
Eh, paano kung uh, bu- nagkasakit ako nung kwatro?
Ah, oo.
O, paano? Di, wala, hindi ako damay dun sa biyaya. Ah, lahat kayong taga Davao, magkasakit na kayo ngayon.
Oo, eto na.
Para, para sa pool kayo dun sa libre lahat.
Hin- Hindi kayo uh, hindi kayo kakasya sa S P M C.
Ay, hindi kasya.
Ah.
Within the confines of the S P M C lang.
<laughs> Dong yan. Ah.
Putang ina pagka dinumog kayo diyan, eh, magkaka-public relations nightmare ka pa diyan.
Ah, wala na yan.
<laughs>
Yan ang sasabihin mo kay Ruben.
Oo.
Ruben, ano ba itong ginagawa ninyo? <laughs> Ruben Manahan.
Oo, po
Zero billing policy daw po yan.
Oo.
Dalawang araw.
Dalawang araw.
Ah, dalawang araw lang. Ayan. Yan, ah, talking of gimmicks, ah.
Parang 'yang ano, yung bin binuksan mo yung, ah, bagong expressway, libre muna 'yan.
Maganda na rin yun.
<chuckles>
Tapos, ang dami nagsasabi, bakit ganyan?
Oo.
Bakit ganyan naman yung ginagawa? Galit si Congressman Nograles.
Oh.
Hoy! Hindi politics yan, ha?
Ay. <laughs>
Congressman, ano yun? Kung hindi politics.
Oo, ano nga 'yan? Ano ano kung hindi politics?
May dala-dala ho.
Naanting lang ang puso.
May dala-dala ho kaming ano, uh, yung, yung usual na medical assistance program.
Naanting lang. Kaya, ah,
Ay.
ayan.
Dinala namin at this point in time. Uh, And it's meant for the Southern Philippines Medical Center.
C S.
Ngayon,
For two days lang ang dala.
Two days.
for two days. Kasi hanggang doon lang yung pondo eh. Ngayon, kung ako ang mga ibang congressman, hindi, hindi.
Congressman.
Kung ako mga maging ibang congressman, sabihin ko, boss, Mister Sec- Mister Speaker, punta naman kayo dito sa amin.
Oo. Oo.
Oh, eh, bakit naman Davao lang?
Oo. O kahit kami one day lang na libre.
Oo.
thirty minutes, okay yan.
Ayan!
thirty minutes, grabe.
Oo.
Check-up pa lang 'yan, ah.
Oh, eh.
Congressman, ilaban niyo 'yan sa Anvil Awards sa Public Relations Society of the Philippines.
Ayan, yan. Ah.
Mananalo kayo.
Mananalo ba yan?
Andy Saracho, bigyan niyo ng bigyan niyo ng application form 'tong mga 'to.
Wala. Ano ba kayo?
Andy Saracho?
Ah, hindi, yung presidente
Ano ba
Oo nga,
<laughs>
kayo?
si Andy Saracho.
Ano ba kayo?
Bigyan niyo.
Ito,
Walang politics yan.
ang
Wala, wala, wala.
Wala.
suggestion ko sa inyo, ang suggestion ko sa inyo, ilista nyo na lahat yung pupuntahan ng mga medical centers.
Ano? Yan. At kung ilang araw.
Ayan. Itemize.
Mahina ka. Kung ako ang boboto sa inyo,
Tapos yung mga mamahalin na medical procedures, itaon nyo dun sa araw na yun.
padargay doon. Doon.
Oo, 'no? Yung talagang, ah
Yun.
Ito.
<laughs>
Liver transplant.
Ito ah.
Oo, <laughs> ganyan.
Mga ganun. Di ba?
Your, uh, your re-election will now depend on how you will be able to convince uh,
Yan. <laughs>
Oo nga, oh.
Speaker Romualdez to go to your Patay kayo.
Papa, uh, to your place. Ah.
Pag nagawa na sa Davao yan, tapos kayo hindi nyo nagawa,
Patay kayo.
Patay kayo.
Ah.